Huli si handfeed ng isa. So, andun pa siya. May kasagutan pa. Sama ng panahon mga kaabay. Umulan dito. Yan. Yung nahuli natin ay pungkol yung dalawang paa mga kaabay. Yung dalawang daliri niya. So ayan. Pungkol. Pero release din natin ito mga kaabay. Pagkatapos natin mag-hunt dito. Yan. Siguro pangati na ito mga kaabay. Nakawala lang. Kaabay, no? So ayan. Release na natin dito. Para magiging uh, wise na to. So huwag ka nang magpapahuli uli ha. Magiging wise ka na. Ayan. Kanan. Ayun na mga kaabay. Nakabalik na siya sa gubat.